Okay. Maganda ka. Buti, magandang tanong yan, bro.
Huwag mo nang sagutin. <laughs>
Magandang tanong yan. Gusto mo bang sagutin ko? Ha, bro?
Sabi ko, wag na nga, ano, kababingi.
Ah, hindi ko nasasagutin. <laughs> Kasi kung sasagutin ko, eh, sigurado ko, papasahan mo ko ng load sa sagot ko. Di ba? <laughs> Ayan. Ikaw na, <laughs> ikaw na sumagot. <laughs> Okay, at wala po yata nga awit nyo. Bakit mo naman naitanong pati relihiyon ko? Renzo, ayan, bumalik na si Anding. Okay lang po at kung wala po kayong webcam, okay lang po yan. Pakurot na lang po sa pisngi para po ano, parang bang born again. <laughs> Hindi po ako born again. <laughs> Born again ako, born again. <laughs> At ayan, Kuya Soren, kung ready ka na, please type 1 po lamang. At andito ako sa Saudi, Mr. Johnny. Okay yan. Okay, ayan, ready na po si Mr. Zoren. Mr. Zoren, if you're ready na po, please grab the mic po.
Okay, maraming salamat sa iyo, DJ. Kakanta ko ulit. Ano, parang ginaganahan.
Wala pong problema sa amin kay lalaki or babae. Eh, yung lalaki po, eh, nambubyo po ng kapwa niya lalaki. Normal po rito yan. At yung babae po, nambubyo po ng babae. Normal po yan dito. Ang sabi nga po nila, eh, kapwa ko, mahal ko. Ayan. Meron po rito babae sa babae, nagmamahalan sila. At meron ding lalaki sa lalaki, nagmamahalan sila. Tulad niyang si Hirap daw at si Tusok. Ayan, sila po'y nagmamahalan. Okay? Kaya huwag ka nang magtaka, Unggoy. At sadyang lalaki at babae, mag-a-access ng webcam mo. Kaya ang sabi po nila ay kapwa ko, mahal ko. Ayan. Boy, Mr. President, hindi kita matatanggihan, kaya lang ay nakahubad po ako ngayon. At Ayaw ko pong mabigla ka sa pag-view mo sa aking webcam. Okay? Mr. President, ayan. <laughs> Hindi po, Sis Bing. Ang nakahubad po sa akin ay pustiso ko po. Nakahubad po ang aking pustiso. Ayan. Okay po, sa mga gusto pong magtanong, magtanong lang po. Basta po matinong tanong lang at masarap na sagutin na tanong. Ayan. At sa mga gusto pong umawit, type 12 po lamang. At sa mga gustong gumamit ng mic, type 2. At sa gusto pong gumamit ng mura kong katawan, type 6 po, doon po sa Windows 6. Ayan. Copy that po. Yung type 69 po para po kay Kamote yan. Kaya lang wala po si Kamote rito. At mukhang meron siyang taping at saka shooting. Ayan. Tinitape po ang bibig at <laughs> tinatarget shooting po siya ng kanyang bossing. Ayan. <laughs> Kaya po nawawala siya sa room ngayon. Nasaan na kaya yun? <laughs> Mukhang iba na naman hinahalay ng lintik na yun. <laughs> Okay, Mr. President, <laughs> ingat-ingat lang po at balik-balik lang po. Okay? Okay. Ayan, Sis Bing, kung ready ka na po, please type 1 po lamang at ako'y bababa ng micropono. Ayan. Nasaan na si Sis Bing? Kung ready ka na po, ayan. Cute talaga ng one mo, Bing. Ayan. Thanks sa inyo. Yes, Johnny. Thank you din sa'yo. Balik ka lang dito. Tambay ka lang dito. Okay? At ang gusto mawit, Johnny, eh, mag-type 12 ka po. Wala pong problema yan at papalakpak po kami sa'yo. Nasaan na si Nay? Nandito ba si Nay? Okay, Sis Bing, if you're ready na po, please grab the mic po.
Ayan, TY-TY po PJM. Sana po signal number 1 na lang kung ano man pong bagyo meron ka ngayon. <laughs> Joke, joke po, joke. <laughs> Baka mapikon. Ayan, napakanta po ng isa mga sis and bro. Sa lahat po ulit ng bagong pasok sa 12. Welcome po kayo, kamukha ng sabi ni PJM. Sa lahat ng lalabas, ingat-ingat, baka matisod po kayo. Okay. Pakanta po.